Sino ba kalaban ko dito, ha? Ano, ano? Gusto mo? Gusto mo, ha? Sa akin kasi, hindi ako takot sa mga ganyan eh. Talagang binubugbog ko lahat yan eh. Lahat ng mga mahinang nilalang, di ba? O, di ba?
Boom deserve.
Ulol! Ulol! <laughs> Namatay siya. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Okay, yan mga pre ha. Yung Mingye Stonewell, putragis na yan. Sayang di ko naabutan pre. Pero syempre, uutangin natin to kay Choke, men. Hanap tayo ng paraan para magamit natin yung skin.
Wala kaming pakialam!
And syempre, yung 93 copy collab. Kung gusto nyo mga pre, makagamit ng 97 heroes ng 118 skin na libre, pre. Gusto nyo matry? Ito, maganda to.
Talaga, Charmin?
Nasa SM North EDSA, SM Mega Mall, Glorieta 4, SM Mall of Asia, at saka SM Tanza. Nandyan yung shop nila mga pre.
Hindi, wow.
Eto mga pre, maglalaro lang kayo sa 17. Makukuha nyo yung free or libre itong skin na to ni Nesha.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Alright, let's go. Ayan, shoutout kay Renz, kay Chisen, kay SKZ, kay Evan. Let's go, game. A player under stable connection. Bahala ka dyan sa buhay mo.
Kupal!
Tagal lang ka na. Peeking ah.
Bastos ka!
Tangina, kita ba na? Buisit ka na, kamera ka!
Sorry.
Gago, puta! Tangina, nagtago na nga ako para di makita yung pagsikma ko. Nakita pa rin.
Bobo ka kasi.
Putragis na yan. Nagsikma na nga ako sa may gilid eh. Sinipa ko na kaysa lalabas dito. Kita pa rin eh. <laughs> Bastos kang kamera ka ha.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
<laughs> Uy! Ayun oh, Nisha ako. Putragis na yan. Ako kasi top global Nisha ako eh. Alam ko yan. Pag ako nag-clash lane, talagang ito na yung pinakamatindi, men. Kita nyo naman, 71% win rate. Ibig sabihin, lagi akong nananalo, men.
Mayabang ka ba?
Ako kasi pag nang Nisha kasi binabanatan ko kasi from the left to the right, to the right from the left. Talagang winawasak ko yan, pre.
Baka tanga-tanga ka, ha?
Tangina kita <laughs> sigma ko dun, ha. Okay lang, papakita ko naman din. Kahit nakita yung kapangyarihan ko doon, ipapakita ko din dito yung pinakamalakas ko kung paano ako nang bubugbog, ha?
Napakatapang mo na tao.
Sino ba kalaban ko dito, ha? Ano, ano? Gusto mo? Gusto mo, ha? Sa akin kasi, hindi ako takot sa mga ganyan eh. Talagang binubugbog ko lahat yan eh. Lahat ng mga mahinang nilalang, di ba? O, di ba?
Boom deserve.
Ulol! Ulol! <laughs> Namatay siya. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
What a move! Sinadya ko yun! Part yun ng aking birada para same kaming uuwi. Hindi naman pwede na ako lang yung uuwi. Dapat siya din.
Kupal ka kasi.
Nasa mid, nasa mid, mga tanga. Tang ina mo ka, kupal ka. Halika nga dito, tang ina mo.
Sige, patay niyan. Sayang, di mo niyang pinasok, king ina mo.
Daddy, chill.
Gagi, nanguntot ako, bo. Tayo na yun ah. Sumakitan ko, natatay ako, bisit!
Psst, huy, bad yun ha.
I swear together whenever you go and outside of it, I was I to be. And no I ever love will you again for you to say. Patayin yan! Patayin yan! Sa sindak si Barbara, men! Oy, gago! Putang ina mo! Ay, ba't di ka pumasok? Ah!
Idol, mukhang burat.
Ako, mukhang matatalo tayo dito. Masisira yung record ko dito, ha? Ano ba kayo? Putang ina yan. Huwag niyo ipatalo, men! Do your best to win this fucking game, men!
Bobo ka ba?
What happening to you guys? What happening? Please fuck that shit, boy! She's also one, man! Let's go, boy! Why you're scary? Nice! None! Putang ina, di ba? Ang lakas natin yan! None! Di ba? Putragis kayo, ha? Namimiyasa kayo sa amin, ha?
Daddy, chill.
Ayun, it's time to push. Push, push lang, TD. Objective. Okay. TD tayo dito, objective. Uwi na ako, uwi na ako. Uwi na ako! Bye-bye! Paalam sa inyo lahat! Yawa, mga yawa! <laughs> Yay! Ganun na lang gawin ko. Putang ina nyo, ha?
Magaling kang kupal ka.
Uutakan ko kayo ngayon. From my head to head! I can handle this. I can handle this. Okay, tara! Game! Game! Putang ina nyo! Ubusin natin lahat to! Sige! Putang ina! Patayin lahat yan! Mga tanga! Mga kupal! Mga supot! Mga bugitlog! Ito, pre! Ang sakit.
Eh, tanga ka ba?
Very good, very good, very good. Nice. Nice move. Tama yung ginawa natin. We can win this game. No matter what happened, we can win this game.
Wala akong pakialam.
Hindi kumabot. Let's go, let's go, guys! Nandito na si Superman! Ito pa, pre. Yan, sige, sige, stand mo. Stand mo. Nice one. Ito pa, ito pa. Nandito, dito, dito. Nandito, nandito, nandito. Oh. Sige, sige, sige. Habulin mo yan. Kupal na yan.
Ikaw yung kupal.
Yan! Yan ang gusto ko!
Hindi, wow.
Game, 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 game. Okay, okay. Back, back, call, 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 back, call.
Tayo na, adi kaya ate.
Papunta sa akin, ha. Sige, tara.
Ge, tara! Putang ina nyo! Sige, nasa na kayo? Putang ina! Wasakin natin lahat! Sige, laplapin lahat! Tangina, nice one! Very good, everybody! Everybody is going good! Okay, putang ina, sakit back.
Talo!
Depensa mga supot, depensa. Tangina, wala akong kaya dito. Oy, kupal! Putang ina mo!
Bobo mo!
Nandun sila sa baba. Sige, banatan nyo. Nice one. Good job, good job, guys. Yan, ang galing. Matalino. Ako ang bida doon. Alam nyo kung bakit? Kasi nag-suicide ako.
Wala akong pake.
Kalma nga, bulbul ha. Dito ako sa taas. Putang ina, GG tayo. Isa-isa. What the fuck?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Tangina, men. Lumabas kasi yung sipon ko eh. Buwisit na yan. Eh di talo. Yan ang sinasabi ko. Minalas tayo dahil sa sipon.
Tanga ka ba?
Buhay na ako, buhay na ako. Okay, malayo pa, malayo pa. Kaya pa to, kaya pa to. Ito pre, papatayin ko lang pre. Lahat umuwi na, umuwi na eh. Takot na takot eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Why in this wrong for the river? Why in this what you do say?
Pagkakalamig.
Putang ina!
Bobo ang puta.
Tara, bulin natin yan, tangina, tara! Let's go this, man! Bangke mo, pare ko po! Baba ba di! Baba da G, Baba da G, Baba G! Baba G, Baba G! Baba G, Baba G, Baba G, Baba G, Baba G! Let's go, Baba G, Baba G! Baba G, Baba G! Baba G, Baba G, Baba G!
Ay, tanga mo!
Okay, patayin nyo yan, patayin nyo yan. Patayin nyo na yan para tayo na ang manalo. Let's go this, let's go this, let's go this. Sino nakakuha?
May malay ko sa'yo.
Ah, sa atin. Let's go! Pagkakataon na natin to.
Ulol!
Pre, doon ka na, pre. May pangtakbo ako dito, pre. Ako na bahala dito. I can handle this. Ako bahala dito. Go, go, guys. Go, guys. Ako bahala dito.
Tangina, night niya yan. Nice one! Let's go, guys!
Ang galing! Ang galing!
Ubos sila! Patayin nyo yan! Ako na bahala dito! Let's go, mamen! Tapos na ang putang ina mo! Saan kayo ngayon, ha? Ano? Ako ang pinakamalakas dito! Walang makakatalo pag ako na nagnisya!
Kupal ka kasi.
Talagang kita nyo pa yung uhog kanina. Sinyales yun na para kayong plinash. Dito kayo dumano, plinash ko yung kalaban.
Tayo na, adi kaya ate.
Ang resulta, napakalupit, boy. Putragis na yan. Ako nagpanalo dun eh. Talagang kitang-kita nyo, di ba? Kung paano ko yung pinanalo, mga supot.